Guys, punta natin yung sa taas yung ginagawa nilang kuwan, guys. Tangkal nga malaki. Ayan, oh, bahay, oh. Lagyan nila dito sa taas. Yan, lawak yan. Piggery na dito, guys. Yan. Ito yung baboyan. Baboyan ni Tita Raquel. Ito yung una nila na ginawa muna. Wash out. <laughs> Itong ginagawa nilang kuwan, guys, oh. Ano na ta?
Gumagawa kami ng kulungan ng baboy.
Dito.
Baboyang walang amoy.
<laughs>
We will try this time. I hope na hindi siya mangamoy nga talaga.
Ayan, dito nila nilagay sa ilalim.
Ikaduan lang.
Yan. Septic tank.
Oo, yung Poso Negro.
Poso Negro.
Ikaw, Tonton, ano masasabi mo?
<laughs> Tonton, ano masasabi mo?
Ano masasabi mo, Ton?
Sabihin mo na to ng gusto mong sabihin.
Ayaw ko.
<laughs> Ito po yung Poso Negro, guys, oh. Yan. Lagyan nila ng hollow blocks, sisimintuhin nila. Bakod na to, no? Ito po yung may-ari, guys. Si Tita Raquel.
Ako pala. <laughs> The Raquel's Farm.
Ara gali. Raquel
Raquel's Farm.
Ara, may ngalan na.
Ba, akon gid ya.
Oo, eh. Raquel's Farm. Punta na kayo dito, guys. Akyat na kayo dito sa Raquel Farms. Dito sa Mountain Everest. <laughs>
A few moments later.
Hi guys, so update ko kayo guys. So ito na yung kinalabasan ng kuan guys, oh, ang ginawa nila da nakaraang araw. So ito na guys, tapos na guys. So ito na, itutour ko kayo dito. Ito pala yung guys, yung manugdamo guys, oh. Ang pinakapogi dito sa Sabang. Si Jack Norris. <laughs> Ayan guys, napakaganda na dito guys. Ito guys, oh, ready na dito guys, oh.
Wala pa ma-develop ito guys. Kung ma-develop ni.
<laughs>
Ito na.
Ito nyo guys, tingnan nyo dito guys. Napakaganda na guys.
Wala pa. Magmaganda na guys. Panoorin niyo si Jack.
<laughs>
Kita niyo gid.
Kita nyo gid ang
Kamatutuhanan.
Katotohanan.
Are, oh, tan-awa niyo. Pila pa lang ni kaadlaw guys. 12 dias.
Ito yun guys, oh. Si Jack yung magsasabi dito. Ano masasabi mo dito, Jack? Maganda na dito yung...
Hindi pa na maganda.
Lalaki ng mga baboy, oh.
Di ba itong pagkita mo doon sa pulmero, kita gagawin na.
Subong Dagko, no?
Oo, ah. 12 dias pa lang.
Grabe. Tataba, oh.
Timo-timo lang kanila ko, no? Kay pagwaan ko. Makay kuan nila damog.
Bibili ka ng damog.
Kung wala na sa guwaan, painuman ko. Sabay na ko sila siya.
Bale, yung lalagay dito, nasa 100 ka baboy, no?
Sobra, walabot na.
Sobra? Bo, napakarami guys. Tingnan nyo guys, oh.
Ito.
Ready na to guys.
<clears throat> Ito, mga pa-planning kami.
Yan, oh, lawak, oh.
Ito, ang giobra naman kagahapon para kilo.
Then,
Sa deposituhan. Yung tubo, oh.
Yan.
Ayan, oh. Kaya ito, guys.
Tingnan natin guys.
Oh. Tingnan niyo guys, nan.
Pupunta doon, oh.
<clears throat> Iyon ang deposituhan po, boss.
<laughs> Yan.
Yung tangke. Kaya okay man daw. Iya pa man sa engineer nga agi, no?
Ano ka nasisira, ulo?
<laughs> Yes, di pa kaya mangita man. Engineer na, foreman pa.
Foreman pa.
Yes.
Gwardiya pa.
Di sila mangita sila, guys,
Ito guys, oh. Kakatapos lang nagawa guys. Yung piggery.
Tapos din.
Hindi pa to natapos. Ayusin pa to.
Mga ilang araw na lang.
Ilan ilalagay dito na baboy? Nasa 200? Grabe, napakarami guys.
Sobra. Utang lang di. 20-20, 40. Hindi man.
Ayan guys, oh. Dito nyo lang matatagpuan sa Sabang.
Barangay Ilian.
Sabaw-sabaw lang bala kamo, kay ara nang nami. Na ano naman kamo karon nga.
<laughs> Sabaw-sabaw.
Tuyukon niyo gid na, kay ara nang feeds.
Ito guys, oh. Dati liliit pa 'to guys. Ngayon, lalaki na. Yan, oh.
11 dias pa lang subong, guys.
Yan, ito yung pogi dito na manugdamog. Yan guys, so pag-vlog ko dati guys, hindi pa 'to nagawa. Ngayon, ayun na guys, nagawa na. Ready na ito guys. May 200 ka baboy ang ilalagay dito. Sakto 'to mag-December. Lilitsunin.
Ano guys, gusto ko guys, malakas kami. Ito guys.
Yan guys. Guys, isa tayo guys. Ikutin muna natin dito guys. Ayan oh. Yan. Ito guys, bago lang 'to nagawa guys, oh. Tapos na rin. Pero hindi pa 'to natapos guys. Yan pa lang nalagay na baboy, oh. 10 baboy. Yan. Maraming ilalagay dito guys. So ayun na guys, hanggang dito na lang yung vlog natin guys. Maraming salamat sa panonood nyo guys. Update ko na lang kayo sa next video, yung malalaki na sila. Bye bye. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. RBking Vlog. Peace out.